Ayan po. Nagbubudol-budol pa ito po yung mga Magdalo Group.
Ang mangyan kumakain.
Tuloy, kumano na rin.
Bukas
Kumain, kumain kami sa
Isang manok.
Dami naman kamay niyan.
10 pirasong tuyo. 1 liters na Mountain Dew.
Soft drinks.
Isang pistil na tubig. Ilang kumakain? 2, 4, 6, 8.
Bakit? May soft drink, sir. May soft drink yan.
Yan po yung powder namin, yung naka-white.
Ayan.
Hindi yung nasa kaliwa. Nasa gitna.
Soft drink, sir.
Nasa tabi ng pitchil.
Sabi ng picture. Ayun, gawa ka ng picture.
Oh.
Nakablo. Siya ang founder namin. btunnel.com.
Pagkatapos ko magdakol, eto po. Nilalaro na ito.
Ano yan, Roy?
Nakakabaso yan?
Meron.
Marami yan.
Dalawa. Ang dami yan.
Yan po si Bendito, ang pinakabunsong, pinakamatanda.
<laughs> Nakita niyo na po, lumalangoy sa kanin ang isda. Jerry, konting lingon lang dito, Jerry. Hindi ka pa nakikita eh. Ayan.
Yan balatang si Manong.
Yung bakit na, ano yung problema?
Siya po si Trillanes ng Jeddah.
<laughs>
Siya po ang bumuo ng kudeta.
Kawawa naman yung may-ari ng cellphone.
Kumalat ka na, eh.
Teka muna eh, walang magkakameraman eh.
Para hawakan mo.
Dahan-dahan lang, pre. Nalilikot eh.
Eh, kayo na lang kayo.
Ay, ayan.